Hello aking mga kaibigan! Kamusta po kayo? Maayos ba ang lahat sa inyo dyan? Sa akin din, maayos po ang lahat. Maganda po na magkakasama tayo ngayon upang matuto pa tungkol sa laro ng hinaharap, di po ba? Sa ating C B C Online class ngayon sa inyong tahanan ay pag-uusapan po natin ang Game Over. Tama ka po. Sa laro ng hinaharap ay mayroong ding game over at iyon ay ang endgame o ang katapusan ng laro. Pero huminahon ka saglit dahil sa oras na ito ay mas mauunawaan mo ang tungkol dito. Pero sino na sa inyo ang nawalan ng pagkakataong manalo sa isang laro? Ano ang nangyari kung bakit nawalan ka ng pagkakataong ito? At ano ang naramdaman mo nung hindi ka na pwede magpatuloy pa sa stages at lumabas na ang game over sa screen? Pag-isipan mo ang mga tanong na ito dahil may kinalaman ang lahat ng ito sa kung ano ang matututunan natin ngayon dito. Sa wakas ay nakarating na tayo sa stage three ng laro ng hinaharap. Ngayong Setyembre, kasama ang mga bagong kaibigan na sina Beto, Junino at Duda. Matututunan natin ang mga sekreto upang maabot ang grand final at maabot ang pinakamalaking premyo sa larong ito ng ating buhay. Pero kapag naglalaro ka, paano mo nalalaman na game over na? Ang ating mga kaibigan na sina Beto, Junino at Duda ay naglalaro ng mga video games. At nasasabik din silang matapos ang mga stages. Napakaingat nila na hindi magkamali dahil alam nila na anumang oras na sa isang pagkakamali lang sa laro ay maaari nilang ikawala at mawalan sila ng pagkakataong makarating sa dulo ng laro at manalo. Nang sa Duda na ang naglaro, naubusan siya ng oras at nawala ng pagkakataong manalo dahil lumabas na sa screen na game over! Labis na nalungkot si Duda dahil hindi niya namalayan na ginamit na niya ang lahat ng pagkakataon. Tulad ng sa mga laro, meron tayong mga pagkakataon at mga bonus na tumutulong sa atin upang malagpasan ang mga stages. Alam natin na matatapos ito at kung hindi natin ito sasamantalahin ng mabuti, matatapos ang laro at hindi natin malalagpasan ang mga stages.
Sa laro ng hinaharap ay ganoon din. Tulad na napag-usapan natin sa mga nakaraang klase, ay meron tayong bonus ng Diyos na kung saan tinutulungan niya tayo sa pamamagitan ng kanyang awa upang magpatuloy at manalo. Ngunit tulad na sa bawat laro ay mayroong simula at katapusan, sa laro ng hinaharap ay ganoon din. Alam mo ba na ang ilang mga palatandaan ay pinapakita na ang laro ng hinaharap ay malapit nang matapos? Sino na ang nakarinig tungkol dito? Tingnan natin kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos tungkol dito. Sabi sa libro ng Lucas, chapter twenty-one, verse thirty-one, sabi dito, ganoon din naman, kapag nakita ninyo nangyayari na ang mga sinasabi kong ito sa inyo, malalaman ninyong malapit na ang paghahari ng Diyos. Alam mo ba kung ano ang mga palatandaang iyon? Sino ang nakakaalam na ang masama ay nasa mundo? Ano ang mga masasamang nakikita natin na nangyayari? Opo, nakikita natin na ang mga tao ay gumagawa ng mga masama, nagnanakaw sa iba, nambubugbog, may inggit, may galit, may mga sakuna sa kalikasan. Ang lahat ng ito ay nagpapakita sa atin na ang laro ay matatapos na. At ito to ang ipinapaliwanag ng Panginoong Hesus sa kanyang mga disipulo sa verse na ito sa Biblia. Kapag nakita at tumingin tayo sa langit bago tayo umalis ng bahay at nakita natin na tila masama ang panahon at madilim ang langit, ito ba ay isang palatandaan kung ano ang mangyayari? Opo, uulan at maya-maya ay kukunin na natin ang payong, di po ba? Ganoon din sa masama at mahirap na araw na darating. Isang palatandaan na ang laro ng hinaharap ay malapit nang matapos at si Jesus ay malapit nang dumating upang kunin tayo. Ito ang dahilan kung bakit tinuturo at natututunan natin ang kahalagahan ng pagsunod sa instruction manual at iyon ay ang salita ng Diyos. Dahil dito natin matututunan kung paano maging handa para sa katapusan ng laro. Ang mamuhay sa ayon ng kalooban ng Diyos ay pagpapakita ng pagiging handa natin para sa katapusan ng laro at matanggap natin ang mas malaking papremyo. Sa C B C na pinakamalapit sa iyo, ay matututunan natin ng higit pa ang tungkol sa mga sekreto upang maging handa kapag malapit nang matapos ang laro. Kaya huwag mo itong palampasin.
Ngayon, manalangin tayo sa Diyos na tulungan tayong samantalahin ang pagkakataong manalo sa larong ito sa hinaharap. Kaya kung nasaan ka man, hinihiling ko sa iyo na pwede mo ipikit ang iyong mga mata at ilagay mo ang iyong kamay sa iyong puso. Panginoong Diyos, ngayon nandito po kami kasama ng mga batang ito nanonood at lumalapit po kami sa iyong dakilang presensya para samantalahin yung pagkakataong ito. Kasi alam po namin, Panginoong Diyos, na sa bawat araw na ibinibigay mo sa amin, sa bawat umaga ng, ng pagising namin, ito ay isang pagkakataon para makuha namin yung malaking papremyo at ito ang aming kaligtasan. Dahil natutunan po namin na malapit na pong matapos ang laro, tulad nga po ng sinabi ninyo, na marami na nakikitang senyales sa paligid at kailangan namin maging handa. At para maging handa, kailangan namin sumunod sa salita mo, sumunod sa kalooban mo. Sa pamamagitan nito kami ay makakatanggap ng presensya at ng kaligtasan na nanggagaling sa iyo. Kaya Panginoong Diyos, tulungan mo kami sa araw-araw na magawa yung kalooban mo. Huwag mo hayaan, Panginoong Diyos, na makuha ng masama yung aming kaluluwa. Pero Panginoon, hayaan mo na uh, proteksyonan mo kami sa lahat ng oras. At Panginoon, uh, para maligtas kami at para makapunta kami sa iyong tahanan balang araw. Panginoon, araw-araw gagawin namin yung tama, gagawin namin yung mabuti, at gagawin namin kung ano yung sinasabi ng salita mo. Ito po yung aming panalangin. Pinapasalamatan ka po namin sa lahat-lahat, Panginoong Diyos. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, sabihin niyo mga bata, Amen. Ngayon ay maglaro tayo at i-practice ang natutunan natin. Paano kaya kung maglaro tayo ng bowling? Hmm? Maaari kang gumamit ng mga plastic ng bote. Maghanda ng isang maliit na card at isulat ang game over. At idikit ito sa isa sa mga bote. Tawagin mo ang sino mang kasama mo dyan ngayon. At pumili ng isang taong tatakpan mo ang kanyang mga mata at sabihin na kailangan niyang mapatumba ang mga bote. Pero hindi niya dapat patumbahin ang may nakasulat na game over upang magpatuloy siya sa laro. Kung wala siyang mapatumba, o mapatumba niya ang may nakasulat na game over, ang iba naman ang maglalaro. Magpapatuloy ito hanggang sa mapatumba ang huling bote. Madali po ba maglaro na tinatakpan ang mga mata? Tila ganito sa paglalaro. Wala kang matanggap na anumang tulong upang mapatumba mo ang mga bote. Pero huwag mong kakalimutan na sa laro ng hinaharap ay pinagkaloob sa atin ng Diyos ang kanyang salita. Kaya, natutunan natin ang kahalagahan ng pagsunod sa instruction manual. At iyon ay ang salita ng Diyos.
Dito natin matututunan kung paano maging handa para sa nalalapit na katapusan. Kung hindi tayo magbibigay ng oras dito at kung hindi tayo magbabantay, hindi natin magagawang pasayahin ang Diyos at hindi maaabot ang pinakamataas na gantimpala, ang ating kaligtasan. Nagustuhan niyo po ba ang naging klase natin ngayon? Very good! Dito na natatapos ang ating C B C online class sa inyong tahanan ngayon. At sana narito ulit kayo para sa ating susunod na online class. O, huwag mong kalimutan na maaari kang manalo ng sticker para sa inyong card upang makilahok sa Bible Verse Championship natin kung wala ka pa. Hanapin ang C B C na mas malapit sa iyo. Paalam mga bata at hanggang sa muli!